Hmm, nagpahinga na ang Minmin namin. Sabi ko sa'yo, laban eh, laban eh. Hindi ka naman lumaban. Takaw-takaw mo, tapos gano'n lang, biglaan lang. Nang-iwan ka kaagad. May mga hinanapan ng ugat sa'yo, oh. Wala na makita, nakadaming tusok, oh. Wala na makitang ugat. Sabi ko kanina na aalis tayo, tumayo ka pa dahil aalis tayo. Nagkusa ka pa nga sumakay sa sasakyan eh. Pagdating sa bit, nangisay ka na doon, di pa kayo nakababa ng sasakyan, nangisay ka na. Bigla-bigla ka naman nang iwan. Yan eh, hindi kita makarga kasi mabigat ka. Balak ka pa nga ipakalbo ni kuya para gumanda yung balahibo mo. Laro na kayo doon ng mga alaga ko pang iba.